One, two, three. Okay.
May bagong two-story building na para sa mga estudyante ng Guagua Community College sa Government Center sa Barangay San Antonio, Guagua sa tulong ni Senator Christopher Bong Go. Malayong malayo ito sa dating apat na silid-aralan lang sa tabi ng Guagua Elementary School sa Barangay Santa Filomena.
Ano po, napakalaking tulong po nito, lalo na po sa mga estudyante ng Guagua Community College po, ma'am.
Bakit?
Dahil po napaka-short po ng facility po sa Guagua po.
Ang bagong tahanang pangkaalaman ng mga estudyante ay may 10 well-ventilated classrooms at may malilinis na CR.
Sa mga estudyante, mag-aral kayo na mabuti. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. At ako naman bilang inyong senador, patuloy po akong susuporta, tutulong sa mga proyekto, programa na makakatulong sa mga kabataan.
Unang itinalaga ang gusali bilang isang event center pero dumaan sa kumbersyon bilang main building ng GCC matapos ang rekomendasyon mula kay Governor Dennis Delta Pineda.
It was Governor Dennis who gave us the idea of making it as the main campus of Guagua Community College. And kami, sinundan natin, nagpagawa tayo. We allocated 5 million for the conversion and we added a student center dito, no? So ito magagamit ng mga estudyante.
But wait, there's more dahil may regalong magandang balita ang ating Super Gov sa ating Super Scholar students.
So bilang regalo ko, nag-commit na rin ako ng school building para mas madagdagan pa ho ang estudyante natin dito sa Guagua Community College.
At ang expansion na ito ay nangangahulugan ng mas maraming oportunidad para sa mga kabataan na makatungtong ng kolehiyo na walang inaasahang gastos. Sa ngayon, nasa 1,500 hanggang 1,700 ang bilang ng mga estudyante na nandito sa Guagua Community College at sa tulong ng mga karagdagang gusali, posibleng dumoble o tumriple pa ang bilang ng mga kabataan na maaaring makapag-avail ng libreng pag-aaral. Ongoing na rin ang construction ng two-story building na pinondohan naman ng ibang senador.
Maraming salamat po sa tulong niyo!
Kasama rin para magbigay ng suporta sa nasabing okasyon ang dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Senator Roland Bato de la Rosa, mga provincial leaders at iba pang local officials.